Ayan, good morning, good morning. Good morning sa ating lahat mga kabakyard. Ay, nako. Ito ang ating alaga mga manok. Ating mga sisiw. 12 days old na po ang ating mga alagang sisiw. Yan mga kabakyard, magandang umaga sa inyo lahat. Ngayon ay magpapatuka tayo ng alaga natin mga manok. Kaya samahan niyo ako mga kabakyard. Ay, nako. Yan po ang ating bulit. Broodstock po natin yan. Yan po ang ating ginagamit na materyales. I-tsahan po natin lang. Yan po ang ating inahin. Dalawa pong ganito ang ating ibibigay dahil gawa ng inahin. Para makatuka sila ng madami. Yan po inahin na yan, may nangingitlog na po yan. Nangingitlog na. At mamaya sisilipin natin ang kanyang itlog kung ilan ang kanyang itlog. Dito naman tayo sa kabila. Sweater doon po at hatch gray.
Ito naman po sa kabila. White gold po yan na nakakross sa kanawayon. Ayan po. White gold. At dito naman tayo sa ating mga alaga mga sisiw. Gutom na din sila. Oh, nagwawala na yung mga maliliit na alaga natin. Kanyang nanay, white claret. Tapos ito po ang kanyang tatay, white gold. Kukunin natin ang kanyang patukan sa loob. Ay, ay ka. Oops, magtatalon. Natin. Ayan pa. Oy. Yan po ang patukan nila, Integra 1. Ang hirap naman ito. Ayan. Ibibigay natin ang kanilang patuka. Ayan. Yan po, malulusog ating mga alagang sisiw. 12 days pa lang po yan, mga ka-backyard. Oh, lalakas nilang tumuka, nakakatuwa.
Tapos na tayo dito mga kabakyard. Doon naman tayo sa kabila sa ating mga alagang sisiw na 2 months old. Dito naman tayo. Ay, nakasikip. Ayan po mga kabakyard ng ating 2 months old. Oh, nagwawala na. Gutom na gutom na sila. Ito po, dalawang lalaki po ito. Talisayin din to. Blue legs. At abuhin. Bigyan natin ng patuka. Ayan, ayan. Uy, ba't nalipat yung isa doon sa may rabbit? Lumampas. Uy, gaano ka dyan? Saan punta ka dyan? Ala. Kruk, kruk. Ayan po, apat. May dalawang lalaki at dalawang babae. Ito. Magkakapatid po sila, pinaghiwa-hiwalay ko lang ng kulungan at nagpe-feather pecking po sila. Bully na tong dalawa. Kaya hiniwalay ko na. Yeah. Lumabas na, naglabas na sila. Kruk, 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 kruk. Ayan.
Ito sila to. Ito po ang maliit kong paitlogan. Ito, titingnan natin ang itlog ng gray natin kaninang inahin kung ilan na. Nung unang tingnan ko, dalawa pa lang ang itlog. Ngayon, pa ilang araw na hindi ko pa nasilip. Ayun mga kabakyard. May apat na itlog na. Apat na po ang itlog ng ating inahing manok. Ayan. Okay. Babae. Diyan, dito na po natin puputulin ang video mga kabakyard. Happy, happy breeding po sa inyo lahat. Sana magtagumpay tayo sa ating mga plano sa pagmamanok. Salamat sa inyo lahat mga kabakyard.